Dahil sa sinabi ni Lilet ang tunay niyang nararamdaman sa kanyang ama na mahal na mahal niya ito at kailangan niyang lumaban, kaya naman nagkamalay itong si Ramir. Nang makabalik na itong si Trixie at Patricia, kinausap sila ng doktor at sinabing okay na itong si Ramir at nagkamalay na siya. Sinabi naman ni Patricia na alam niyang lalaban ang kanyang asawa at hindi pa sila iiwan. Tugon naman ng doktor na dapat ay pasalamatan din nila ang isang babae. Papalapit naman itong si Lilet at tinuro siya ng doktor at sinabing siya ang babaeng nakausap ni Ramir kaya ito biglang nagkamalay. Pero dahil galit naman sila kay Lilet kaya imbis na magpasalamat sila ay naiinis na naman sila at bakit lumapit kay Ramir. Dagdag pa nga ni Patricia na huwag nang lalapit itong si Lilet kay Ramir. Pero nang malaman naman ni Lilet na sa wakas ay nagkamalay na rin ang kanyang ama, kaya masayang masaya siya. Gayunpaman, habang nag-uusap naman itong si Lorena at Ino, na-suggest naman ni Ka Lorena na ang bagong pangalan ng kanilang tutulungan ay Innocent Angels Heaven. Para na rin malinis ang pangalan ni Ino, pero sinabi naman ni Ino na baka marami pang itanong sa kanila. Tugon naman ni CRD na kahit ano pang gawin ni Ino ay hindi na mabubura sa isip ng mga tao ang ginawa niya talaga na masama kay Trixie. Hindi naman nila alam na narinig ni Lilet ang kanilang pinag-uusapan kaya pagtatanong ni Lilet kay Ino na kung totoo ba talagang ginawa niya ito kay Trixie. Nagagalit naman itong si Lilet kay Ino dahil nagawa siyang ipagtanggol pero totoo naman pala ang ginawa niya kay Trixie. Kaya sinabi ni Lilet kay Ino na dapat ay maging honest ito sa kanya dahil nahatulan naman siya ng not guilty. Pagtatanong kung hindi ba niya talaga inabuso itong si Trixie. Tanong naman ni Ino na paano kung sinaktan niya talaga itong si Trixie at may ginawang masama para magawa lahat ng gusto niya at paano kung kasinungalingan lahat ng sinabi nito para proteksyonan ang kanyang sarili. Sasabihin naman ni Lilet na masama ang kanyang ginagawa na magsinungaling at nagawa pa nga siyang ipagtanggol dahil buong akala niya ay totoo ang sinasabi nito pero sinungaling pala siya. Dagdag pa nga ni Lilet na hindi pwedeng konsintihin itong si Ino kung mali talaga ang ginawa niya kay Trixie. Nakukonsensya nga itong si Lilet dahil totoo pala ang sinasabi ng kanyang kapatid. Kaya nga kukuha pa ng ibang ebidensya para tuluyang mahuli ni Lilet itong si Ino na sinungaling talaga. Dahil kapag naipagtanggol na ni Lilet at naitama niya na ang maling nagawa ni Ino, ay siguradong mabibigyan na ng hustisya si Trixie at ito na rin ang pagkakataon nila para magkaayos na magkapatid. Yan ang dapat nating abangan bukas sa Lilet Matias.